Magandang hapon sa atin lahat.
What's up mga kabay?
Yan, welcome back to my channel. Uh, mag-update tayo mga kabay sa mga ano, mga I C U ko na mga iba't ibang klaseng halaman. Tapos may binonsai din ako yung napulot ko doon na red balete. Yan, ipapakita ko sa inyo mga kabay. Yan, kasi ito tag-ulan, napakadali talaga mag-alaga ng mga halaman ngayon. Lalo na pagdating sa mga cuttings. Uh, napaka ano mga kabay, napakabilis talaga siyang mabuhay. Kasi kapag ulan mga kabay, uh, yung tubig ulan kasi walang halong chemical, hindi katulad dito sa ano, may halo kasi siyang chlorine, kaya mahirap manawasa man o sa deep well. Uh, pagka may chlorine mga kabay, hirap na hirap na mabuhay yung halaman natin. May, may mabuhay man, siguro swertihan na lang talaga. Sa mga sampu, marami na yan tatlo mga kabay na mabuhay. Pero pagkatag-ulan, ito yung mga pinakamaganda talaga magtanim. Uh, balikan ko kayo.
Five minutes later.
Piraso ba to? Sampo. Yan, buhay sa lahat. Yan o, ito, sobrang dami yung ano, tumubo. Apat. Apat, tas isa. Tas dito, tatlo. Yan o, tatlo yan o. Isa, dalawa. Tas tatlo. Yung kabila naman, lima. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Ah, panglima yung nasa baba mga kabay. Ayan o. Yan, ito. Tatlo dito mga kabay. Yan o. Tapos itong dalawa sa taas. Yan. O, ganun lang sa mga kabay yung ano natin. Tapos ito, uh, check din natin to. Yan. Oh, to. Buhay, buhay din sa lahat mga kabay. Lima yung tinanim ko dito. Yan o, nangitim na yung kanyang ano, uh, katawan. Yan. Uh, di, tag-isa, bali, tag-isa lang din siya mga kabay yung ano, kanyang bibi. Yung kanyang mga bibis. Yan, tag-isa. Pero at least ang importante mga kabay, buhay na buhay. Yan. Ito yung ano, yung red balete na napulot natin. Ayan o. Inaisiyo ko siya kanina. Yan, inaisiyo natin yan mga kabay. Yan siya, malaking ano rin siya mga kabay, malaking puno. Balisanga lang din siya. Tapos dito, yung red balete din napulot ko doon sa Makati. Uh, tinanim ko rin siya sa buti ng ano mga kabay. Buti ng coke. Ayan na siya. Uh, may ano na siya, apat na sanga. Panglima yung nasa baba. Tapos may tumubo pa yung kulay green. Ayan o. Ano, may tumubo pa. Yan. Uh, ihangin ko rin to mga kabay. Yan, ihangin ko to mamaya. Tapos itong ginawa kong enjoy photos na hindi na natin kailangan magdilig. Kasi ayan na nga. Ah, uh, ah, ayan o. Naglagay tayo ng ano. Ay, ay. Ano ba to? Oh, ayan o. Yan. Diyan dumadaan yung tubig mga kabay papunta dito sa taas. Ang ano lang dito mga kabay, palit lang tayo ng palit ng tubig. Every Uh, every week, kailangan natin mapalitan ng tubig mga kabay para mananatili yung natural na tubig, para yon ang mag, ano, magsusupport dito sa kanyang mga dahon. Yan, may nahalo pala ako dito, purong green. Kasi dapat to puro variegated na ano to. Uh, enjoy potos. Tapos dito yung mga bonsai-bonsai na natin. Yan o. Tapos yung sampalok natin mga kabay. Yan. Uh, ito. Ito mga kabay, kasi nang problema ko dati. Uh, wala kasi siyang dahon. Tapos ang ginawa ko mga kabay, linagyan ko siya ng itlog, dinurog ko dito sa puno, itong puno niya, ito. Uh, mga, ano siguro mga kabay, mga isang buwan din. Ito na yung mga tumubo, sobrang dami. Nagulat nga ako mga kabay, yan, sobrang dami talaga. Yan o, kabila pa, yan o, may mga maliliit pa. Yan o. Yan, may mga maliliit pa. Tapos ito. Grabe talaga mga kabay, sobrang dami talaga yung tumubo. Oh, yung inaano ko lang na mga tatlo siguro or apat, kasi bala ko na nga mga kabay, uh, badingan, yung tanggalin yung balat. Tapos kukuha ko ng sampalok din na uh, may tumutubo na na ganito. Yan, ibading natin. Yan, ganyan. Ah, nagulat ako mga kabay kasi no choice talaga dapat eh, na kailangan ko magbaging. Badingan sana natin. Pero grabe mga kabay, nagulat ako. Grabe, ang dami niyang dahon na binigay. Kaya sabi ko pala yung ano, itlog napaka-effective pala. Ayan oh, sobrang dami. Yan. Oh, gano'n lang sa kano pala mga kabay, gano'n lang kadali yung ano. Magpasanga tayo kasi ayan nga, mahaba kasi yung kanyang katawan kasi diyan ko sa uh, diyan ako gumawa ng layer sa pinakataas. Ito binaluktot ko kasi sobrang sang haba. Ayan, binaluktot natin. Yan, pati yung ano, ah, uh, kanyang ano, nagbigay din oh. Ayan oh, may mga sanga pa. Yan, ito. Yan, ito. Yan. Ang ganda dito mga kabay pag ito mabuo, pati dito mga kabay, oh, tingnan nyo naman. Lahat ng nabakanting katawan, tinubuan talaga. Yan oh, ang ganda tuloy tingnan. Yan, ganyan lang mga kabay kasi ito, nag-wire na ako. Yan, pangit nga ng mga wire ko mga kabay kasi napulot ko lang yan. Ah, yung sa ano ng kuryente. Yan. Pero okay na yan mga kabay. Kasi at least dito, magsimula dito sa puno, mapaganda na natin yan. Yan, napakabilis. Ito, mga ano pa lang ito mga kabay, mga isang buwan mahigit pa lang. Mula nung nagpaano tayo ng ano ng itlog. Pero ngayon kita nyo naman, no. O, sobrang ganda ng kanyang mga ano, mga Dahon na bagong tubo. Yan siya. O, sobrang ganda. Tapos bukod dito, kasi sa mga ginagawa natin na pag-I C U, linalagyan natin ng plastic na ganito. Uh, sa mga pagdating naman sa mga pilo mga kabay. Yan. Tapos dito, nag-design pa tayo ng ano. Uh, isa pang putos, ayan oh. Hmm. Buti din ng ano, siya na nga, mahilig tayo sa mga ganyan na ano. Linagyan ko rin ng wire. Mabusisi lang pero at least uh, okay na rin yan mga kabay. Tapos dito pakita ko sa ibang ano natin dito sa ano. Ito may ginawa din ako. Ah, binutasan ko naman mga kabay. Yan oh. Potos din to, enjoy potos. Sayang lang yung una kong ginawa na, na ipamigay ko. Ah, hindi ko nakuna ng video. Yan, binigay ko doon sa kasama ko sa ano, sa Makati. Ayan siya. Oh, ito. Ang ganda niyan mga kabay pagka yan ang nag-ano. Mabuo, buhay na rin siya. Yan oh. Galing din yan sa I C U mga kabay. Ang dami na rin tumutubo. Yan oh. Mga panibagong sanga. Yun, sobrang dami yan mga kabay oh. Yan, gano'n lang yung mga ginawa na, ginagawa natin. Kasi yung mother plant ko ito. Yan oh. Yung mother plant natin, tinanim ko rin sa ano ng electric fan. Yan, pagka gusto kong mag-design mga kabay, katulad niyan, ah, kumukuha lang ako dito mga kabay. Yan oh, ayan oh, mga bagong putol. Yung mga lumalampas tulad nito, lumalampas, pinuputulan ko yan. Yan din siya. Yan, tapos yung isa pang bonsai ko dito, ayan, ah, malago na. Tapos dito, ah, yung baragitin natin na fern, ayan oh, sobrang ganda yan kasi tag-ulan. Sobrang ganda ng dahon nito mga kabay. Ayan ang ganda kanyang variegated. Yan, ito pa, oh. Sobrang ganda talaga. Yan. Tapos yung isa pang bonsai ko dito na sampalok, ayan, nakalayer na yan. Yan, tumataba na kanyang bagong mga branches. Dito, to, ganda oh, sobra. Oh, kung makikita niyo yan mga kabay, lalo na sa personal, sobrang ganda yung dahon. Oh. Yan, basang-basa pa siya sa tubig ulan. Hmm. Yan, sobrang ganda mga kabay. Oh. Yan, ganyan lang mga kabay. Ito, hinangin ko naman. Tapos dito may ano rin ako. May red baliti na malapit na mabuo. Yan siya, nakalatag na talaga yan. Yan, ito, uh, antayin ko na lang yung mga kabay na lalaki din to kasi uh, magdi-design din ako dyan sa ano. Sa sanga na yan. Ito, ibaluktot natin doon. Yan. Ang mahalaga mga kabay pag magbonsai, yung mga wire tulad nito. Kaso lang mga kabay, ah, wala akong makuha dito. Nahihirapan din ako. Hindi ko alam mag, paano mag-order. Yan, ito, okay na to. Yan, mag-antay na lang ako mga kabay na ah, kakapal yung ano nito, yung mga dahon.
Kasi pagka nagtanggal tayo ng talbos mga kabay, yung mga dito, tutubo na yan ulit eh. Yung mga ano niya. Yan siya. Yan. Matagal ko na rin alaga mga kabay. Sobrang laki yung puno niyan. Ayan oh. Nakakapit din yan sa bato. Yan siya. Tapos yung isa dito, ayan. Uy, may tumubo pa. Sobrang cute. <laughs> Yan, tumubo din oh. Yan. Oh. Lagayan ng ano, kindi. Oh, ganyan lang. Oh, ganyan lang sa mga kabay oh. Napakasimple. Tapos ito yung isa, tapos na rin, nawiran ko na rin yan, maganda na rin yan mga kabay, nalatagan na rin natin. Yun. Ah, dito, may mga buto ako tinanim. Ah, iwan ko kung nabuhay. Ayan, mayroon na. Yan oh, kung nakikita nyo yan. Yan siya. Yan, dyan lang yan. I-relax lang yan. Okay. Ah, tapos yung bonsai ko pala na mga kabay, pasilip kasi nyo, yung buo na talaga. Bonsai natin. Ah, dito ko sa, sa labas linagay mga kabay para parati siyang mababasa sa ulan. You know. Yay. Yun. O, buo na talaga yung mga kabay. Ah, ito yung kanyang puno. Yan o, may tubig pa. Yan. Oh, buo na talaga yung mga kabay. Ayan o. Tapos labas tayo dito sa gate. Yan, dito tayo sa ano, village yan. Umuulan pa rin. Ayun mga kabay oh. Sobrang niyang ganda. Yan ang kanyang latag oh. Yan. Sampalok. Yan, tapos dami kong bubonsai pa dito mga kabay, pero nag-ugat na rin siya. Ito, tulad nito mga kabay, yung twenty-one Jewels. Hindi pa siya nag-ugat. Pero yung dito nag-ugat na sa lahat mga kabay. Ayan oh. Mga markot naman to. Ayan oh, mga markot natin. Ayan oh, nag-ugat na rin siya. Tapos yung isa pa, ayan oh, sobrang daming ugat. Yan, ganun lang yung mga ginagawa natin. Ito kasi balak ko to mga kabay, yung mini bonsai. Tapos yung golden duranta natin, iwan ko kung nag-ugat din to. Yan, nag-ugat din. Ayun, nag-ugat din. Ayan oh. Daming ugat din. Golden Duranta. Okay. Ah, balik na tayo doon sa loob. Ah, basta ganun lang yung mga ano, mga, mga kabay, mga ginagawa natin. Pagdating sa mga halaman kasi yun na nga, mahilig tayo sa halaman, bonsai, mga propagation. Ah, ganun lang yung gagawin natin. Yan, paano mga kabay, hanggang dito na lang yan. Kita-kits sa sunod na mga video. Ah, huwag niyong kalimutan mga kabay, paki-like, paki-share. Tsaka pakipindot na rin yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, ah, para tayo kayo naka-update. Yan, bye-bye!